Ang topic ko ngayon ay tungkol sa kulang sa tulog, may insomnia o hindi makatulog. May mga dahilan bakit kulang sa tulog ang isang tao. Una sa lahat, stress. May nervyo, sobrang pag-iisip, maaaring may utang, problemang pinansyal, trabaho o problema sa pamilya at iba't iba pang mga problema. Number two. Maingay ang kapaligiran, tumatahol na aso, maingay na motorsiklo kung sa tabi ka ng daan o kaya naman may nagkakaraoke sa gabi. Number 3, sobrang init ng kwarto mo, pawis na pawis ka. Number 4, baka napakatigas ng iyong kama. Number 5, yung mga tao na papalit-palit ang duty, minsan pang gabi, minsan pang araw, so nahihirapan ng sumunod ang katawan nila sa kanilang body clock. Number 6 yung may mga may sakit, matagalang sakit katulad ng arthritis. Siyempre, kapag naramdaman mo yung kirot, hindi ka na makakatulog. Tulad din ng may hyperthyroid, laging init na init, may Parkinson's, may Alzheimer's. Medyo hindi sila nakakatulog. At number 7 yung merong sleep app niya. Akala na tulog, pero sa totoo lang, kulang pala yung tulog nila ang sintomas ng hindi tamang pagkatulog o kulang ang tulog sa gabi. Number one, pag sinabing insomnia, hindi nga talaga makatulog. Hirap kumuha ng tulog. Number two, gising ka na nga sa gabi, maaga kapag pag nagigising sa maaga. Number three, pagod ka sa araw, kaya irritable ka, mabilis uminit yung ulo mo hirap karing rin mag-focus o yung attention mo, eh, yung pagtanda mo, kulang din kasi nga kulang sa tulog. Katulad ng mga estudyante. At higit sa lahat, ang mga taong kulang sa tulog, mainit ang ulo. Number three, number four, nagkakamali sa kanilang mga ginagawa. Naaaksidente na sila kasi maaaring inaantok sila sa araw dahil kinula nga yung sleep nila nung gabing yon At number five, mas na blood sila, mas tumataas ang sugar kasi stress yun, pwedeng magkasakit sa puso at pwedeng magkasakit sa pag-iisip. Number six, mas mabagal at mahina ang kanilang kilos, hindi sila maliksi, ika nga. At number seven, mas nagkakasakit, syempre mababang immunity mo kapag hindi ka nakatulog kasi yung cellula mo hindi nga nagregenerate regenerate So, wala kang mga panlaban pagdating sa immunity. Ano naman ang payo natin o tips o blueprint para kayo ay mapasarap ng tulog? Number one, huwag kumain ng mga high calorie na pagkain o sobrang busog kapag malapit na kayong matulog. Siyempre, tutunawin pa yan ng bitukan nyo, ng sikmura nyo. So, mahihirapan yung katawan nyo. Hindi kayo agad aantukin. Number two, iwas muna sa mga caffeine. Katulad ng kape, tsaa na may caffeine, at mga chocolates. Ang chocolates sa yung hot choco, meron din niyang caffeine. So, iwas muna sa caffeine 2 to 3 hours bago kayo matulog. Number three, yung sobrang pag-ehersisyo bago matulog. Ah, Aga-agahan nyo ang pag-exercise. -e Number four, magpaaraw kayo sa umaga kasi kailangan nyo yung vitamin D. Number five, wag nang mag sa hapon kasi kapag nakapahinga na kayo sa hapon, hindi kayo aantukin sa gabi. Number six, isang oras bago matulog. Wala na munang cellphone, computer, iPad, laptop kasi maliwanag yung screen ng mga ito. So, akala ng katawan mo, araw pa, ibababa niya yung melatonin. E eh, syempre, para tayo makatulog, gusto natin tataas ang ating melatonin. Number seven, padil palamigin mo muna yung iyong kwarto para pagpasok mo, malamig ka. Padilimin din yung iyong mga bintana para akala niya madilim na talaga, gabi na. Isara yung mga bintana kapag mainga yung mga tumatahol na aso o yung mga dumadaang sasakyan o yung may kumakanta sa labas. At Number eight, isang oras bago matulog. Ihanda mo na lahat ng gagamitin mo kinabukasan. Kung may kailangan kang ilista, ilista mo na. Gagamitin mong bag, damit, ready ka. Kasi kapag alam mo na naihanda mo ng lahat yan, hindi ka pagising-gising. Mas masarap ang tulog mo. Ika nga, kung ready ka sa kinabukasan, wala ka nang aalalahanin sa gabi. Number nine, ah, parehong oras dapat ng tulog at gising natin. Kahit napuyat ka nung kinabukasan mo nung day before, same oras pa din ang gising mo. Kung pwede, wag ka rin nagpupupuyat pare-parehong oras ang gagawin mong tulog kasi natatandaan niya ng katawan natin. Meron tayong sariling body clock. Number 10, tamang lambot o tigas ng kutsyon at ng unan. Importante ang kutson at unan. Siyempre, kapag masarap ang pagkakahiga mo, eh, makakatulong yan. Number 11, siyempre, lutasin mo yung problema mo. At kung may sakit ka, ipagamot mo. Halimbawa, yung mga arthritis mo, kailangan mo ng physical therapy. Pagdating sa mga bitamina o kakainin, piliin mo yung mga pagkain at saka mga bitamina na mayaman sa vitamin B6 at B12 na yon. Pero idagdag mo na yung vitamin C, D, E at magnesium. Makukuha mo yan sa mga nuts, sa mga buto-butong gulay, saging o chamomile tea para ma ka. Yon wala pong caffeine yon. Number 13, magdasal yung iba nakakatulong yung pagsuot ng medya sa gabi. Mas mahimbing yung tulog nila. Pwede mong imasahe yung chan mo para ma-relax. At saka yung unan, ilagay kung ikaw ay patihaya matulog. Lagyan mo ng unan sa ilalim ng iyong tuhod. O kung side sleeper ka naman, kailangan meron kang dantayan. At tamang taas ng unan don sa iyong ulo. Nabanggit ko yung pagkakaroon ng sleep apnea. niya. Akala mo nakatulog ka, pero kulang ka pala sa tulog. Ibig sabihin nun, humihinto ang pagtulog mo sa gabi. So, no breathing at night talaga. Alam nyo ba na 40% ng kalalakihan, pag edad ng 35, e eh nagsisimula ng humilik. Pero 2% nun nagkakaroon ng sleep apnea. niya. At pag edad ng 65, 70% ng kalalakihan, humihilik na talaga. At yung sleep apnea nila tumataas din. 10% dun sa naghihilik ay nagkakaroon ng sleep apnea. Pag may sleep apnea, yung oxygen concentration bumababa ng below 90. Ang normal sa pulse oximeter, di ba may nabibili na niya, yung nilalagay sa daliri, dapat 94 to 99% ang oxygen na pumapasok sa loob ng ating katawan kapag kulang tayo sa oxygen, ano bang komplikasyon nun? Sakit sa puso, mas nada, mas tumataas ang sugar, so diabetic, mas naha high blood, at mas nagkakasakit sila dun sa mga taong kulang ng 6 hours ang tulog sa maghapon. Saan may sleep laboratory para malaman kung talagang nag-i-sleep up niya ang isang tao? Dun mo lang malalaman eh kung talagang nagkukulang na oxygen sa mga malalaking sleep laboratory ng mga malalaking ospital. Doon po kayo pwedeng pumunta. Itanong lang po sa information ng mga big hospitals. Ano ang gamutan? Number one gamutan dito, yung tiyatawag na CPAP, yung Continuous Positive Airway Pressure. Para tong mini ventilator. So, ipinapasok niya yung oxygen doon sa ating katawan. So, may force yon Pero mahina lang para yung maipasok niya dun sa daanan ng hangin natin. So, mas binubuka niya. Number two, merong mga nilalagay na splint sa panga. Ito eh, dun sa ilalim ng panga. Mas hihilahin niya forward yung panga ninyo. Tapos yung dila nyo, medyo nahila din para mas dumaan yung hangin. Number three, dun sa mga malalaki ang tonsils, pwedeng tanggalan ng tonsils. So, tonsillectomy or palatoplasty, inili inililiit yung ngalangala -ngala or yung soft palate. At septoplasty, dun sa maliliit ang butas ng ilong. So, kailangan mong ilaki yung butas ng ilong. Gusto rin ng mga doktor, tamang timbang. Kasi kapag mas tama ang iyong timbang, hindi lalaki yung leeg mo. Sabihin, mas maliit yung leeg mo, mas hindi ka nagsisleep up niya. So, yung... Tsaka, pag mas payat ka, konti lang yung kailangan mong oxygen sa buong katawan mo. Eh, Siyempre, kapag mas malapad ka, mas maraming oxygen ang kinakailangan mo. So, hi, kukulangin kapag ganon. Number five, ang doktor pong pupuntahan kung duda nyo eh talagang napakalakas ng paghilik. Pulmonologist or ENT doctor. Kasi nga po, sabi ko nga, may epekto ang sleep apnea. Alam nyo ba, 60 to 100 decibels yung ingay ng mga humihilik. So, parang vacuum cleaner. Kawawa naman yung katabi niya sa pagtulog. Number two, may epekto yan sa relasyon ng mag-asawa. So, mas nawawala yung interest nila kasi nga hindi nakatulog mabuti. Number three, yung mga matabana, tapos bumaba pa yung O2 nila sa buong katawan, sila yung mas nagkakasakit, mas barado yung ugat nila, so mas na high blood, mas na i-stroke. At pag tumaba ang isang tao. Kasi ang problem, pag may sleep app niya, mas tumataba din sila. Kasi kapag kulang ka sa tulog, di ba, mas napapagana kang kumain, mas napapadami yung kain mo. So, pwede kang tumaba. At number five, papangit ang kutis mo. Kasi hindi nga nag-regenerate yung mga cellula. So, mas kulubot yung mga balat nila. So, ito po ang mga tips payo natin para sa masarap na pagtulog.